Merong katanungan ang ating mga iilan nating ka-59. At syempre, ito malaking tulong din ito sa ating mga ka-59, no? At kumbaga, ito'y kaalaman nating mapupulot dito. Sasagutin natin yung mga katanungan na yan dito sa ating video. Kaya kung may tanong ka, mag-message ka lang sa comment section at abangan ang mga susunod na video dahil ipapaliwanag natin yan sa inyo. So siyempre, bago ang lahat at maraming maraming salamat muna sa aking mga tagapanood at ng mga followers at mga subscriber ng ating YouTube dahil yung ating isang video nga doon sa security guard na nakapatay na siya pang nakulong ay umabot na ng 302. Ayan, 302 viewers or views. Kaya salamat sa inyo sa mga nakapanood, sa mga nag-share. Maraming maraming salamat. At syempre, naway ang ating mga video ay ito ay hindi basta-basta video na mga kalukuhan lang or walang kabuluhan. Ito ay puro may mga kaalaman tayo mapupulot dito. At hindi tayo gumagawa ng kwento lang dito. Yan ay base sa ating mga kaalaman at natututunan sa mga training na ating mga ginawa, sa mga schooling nating ginawa, at sa ating mga natutunan sa iba pang mga gawain. So ayan mga kaibigan, mga ka-59, mga kakuya dyan, sasagutin natin yung katanungan nga. Ang sabi ng mga ilan nating ka-59, ang tanong nila ay, ano nga ba daw talaga yung tawag sa isang security guard or SG? Eh, kasi mayroong mga tawag kasi sa ating mga SG or mga security guard ay ang iba tawag kuya guard, di ba? Mga ganyan. Yung iba naman tawag gwardiya. Minsan pag nagkaroon pa ng problema, yung gwardiya nagiging gwardiya ka lang, di ba? So yung iba naman ka-59, yan. Yung iba naman buddy, yan. So yung iba naman mamang guard. Actually, yung pagtatawag kasi sa atin ng customer or ng ating kapwa-tao ay nakadepende yan sa atin kung ano yung ating kumbaga itsura, yan, personality, yan. So kaya yung iba natatawag na kuya guard kasi nga medyo kumbaga aminin natin yan na kumbaga mayroon kasi tayong mga ka-59 na mga kumbaga hindi maayos magbihis, minsan nakatsinilas, minsan nakasuot yung pantaas, yung pambaba, wala. So hindi siya kaya-ayang tingnan. Kaya minsan natatawag sila na kuya guard, ganyan, gwardiya ka lang, di ba? So sabi nga, ang kasabihan lagi natin ang lagi nating isipin na kumbaga yung respeto sa'yo ng isang tao ay magmumula sa'yo. So ang punto doon, irespeto mo muna yung sarili mo para irespeto ka ng kapwa mo. Kasi kumbaga, kung hindi mo nirespeto yung sarili mo, eh hindi ka rin nirespeto ng kapwa mo. So, paano nga ba yun yung respeto na yon? O, syempre, normal. Pag SG ka or isa kang security guard, ay pag train guard ka, kung tawagin na, o kung training guard ka, Matututo ka kung ano yung mga dapat mong gawin. Unang-una sa trabaho. Pinaka-basic talaga is part ng uniforme. Kasi ikaw ang nagre-represent sa inyong agency. Or hindi na lang, sa iyong sarili mismo. Kasi siyempre, nakakahiya kumbaga sa tao na pag nakikita ka is ang kasuotan mo is hindi maayos, no? Hindi planchado, hindi maayos. So, nakakahiya. Ikaw mismo ang nagdadala sa sarili mo nun na nakakahiya. Pangalawa, ang sasabihin ng ibang tao ay ganyan lang pala yung gwardiya, no? So, lumiliit yung respeto sa'yo pag hindi ka maayos magbihis. Kumbaga, hindi ka snappy. So, pero kung maayos ka, snappy ka, ang tao is mailang sa'yo. Totoo yan. So, ang tawag sa'yo is sir. Di ba? Ganun yan. Pero pag parang ang assist sa'yo is wala talaga, yan. Manong guard, kuya guard, gwardiya ka lang. Di ba? So yan, papasok tayo sa tanong. Ano nga ba talaga ang tawag sa isang security guard? Alright. So, actually, ito, isang idea lang. Ako isang PA license din, bodyguard. Dati kung tawagin is bodyguard. Bago mag-PA, bodyguard muna ang tawag niyan dahil yung mga bodyguard is walang training. Hugot-hugot lang yon. May baril ka, lalo kung dating AFP ka, dati ka sa PNP or ano ka man, or kilala ka nung magiging boss mo, kukuhain ka na ng bodyguard o bodyguard ka na sa akin. So ang tawag noon is bodyguard. Alright? 2013 kasi second batch ako bago ginawang protection agent yung bodyguard. So ginawang protection agent, second batch ako ng 2013. So, paano ginawang professionalization? Ika nga, no? So, yung bodyguard is ginawang professionalize, pinag-training, no? Inisyuhan ng lisensya ng PNP SOSIA. So, ang tawag niya is protection agent. So, hinikayat ng pamunuan ng bodyguard yan or ng protection agent is hindi natawag ng bodyguard or hindi na bodyguard ang tawag sa isang security personnel kung ikaw ay trained as protection agent. So ang tawag na is PA. Kaya karamihan ang tawag ngayon is PA. Hindi mo na maririnig masyado yung bodyguard. So ganun siya. So pag professional na, ganun na kasi siya. So Noon, kung malinaw sa inyo yung sinasabi ko, ay bodyguard ang tawag dahil hindi pa professional. Ika nga, hindi pa naging professional dahil hindi dinaan sa training yung pagiging bodyguard mo. Ngayon kasi dinaan na sa training is protection agent na siya. So, nililinaw sa training center yan na kumbaga ginawang professionalize yung isang bodyguard, ginawang protection agent or naging PA siya. Yun yung tinatawag ngayon na PA o protection agent. So, isa-isahin muna natin yung mga tawag, no? Yung tinatawag na KA59 is, yun kasi ay isang call sign, no? Call sign ng radio. 59 is, ibig sabihin is kasama. Yan, 59, 1059 o 1059 is kasama. So, nakaugalian ng mga security guard na kung saan is, yun na rin ang nagiging tawag. Kasi kasama siya is 59. Yan. So, ang buo nun is 1059. So, shortcut is 59, ka-59. Yan, kasamahan. So, kaya siya tinawag na 59. So, yung body naman, kabady, no, magkaiba yun ha, magkaiba yung ka-59 sa kabady. Kasi yung ka-59 is kasamahan, pangkalahatan. Yung kabady naman is kabady mo. Dalawa kayo, yes, siya ang kabady mo. Body-body system kung tawagin. Okay? So, yun namang minsan, yung mga civilian is tawag nila sa security guard is kuya guard or manong guard or CQ. Yan. So, actually, yun nga, yung nung ginawang professional yan, ngayon kasi is professional na yan, lispi na, no? Kung tawagin, may lisensya na ang lahat. So, noon pa naman yan na dapat talaga train, then may lisensya. So, kaya dapat professional. Pag ikaw ay train na security, professional ang tawag sa'yo. So, pag professional is, ang tawag yan is security guard. Yan yun. Si professional dahil may license from PNP, SOSIA. Ini-issuean ng license ng government para pag-perform siya bilang isang security guard. So, yan ang tamang tawag. Security guard or SG. Yan pinaiksi, SG. Or actually, sa ibang bansa is ang tawag is officer. Yan. Tatawagin nila yung security ng officer. So, dito kasi is nakaugalian ng Pilipino na pag ang security guard is minsan tawagin lang manong, manong guard, or minsan kuya guard. Ayan. O kaya may ibang tawag pa sila dyan. So, nililinaw lang natin dito na hindi yun ang tama.
Kaya, pag ikaw ay professional, ang tawag sa iyo is sir. Ganon, sir or officer or security guard. So, para tawagin kang ganyan, siyempre, sabi ko nga sa una kong sinabi dito sa video na to is dapat maging professional din ang iyong personality para maganda rin ang approach sa'yo ng customer or ng kausap mo. Unang-una, sa iyong kasuotan nga at syempre sa iyong pananalita. Kailangan talagang nandyan yung customer service. Ngayon, pag wala kang customer service na SG or ka-59, is doon mabababa ang approach sa'yo or tingin sa'yo ng iyong kapwa. Na imbis tawagin ka ng sir, hindi na lang, manong guard. Okay? So sana matuto tayo dito, no, sa paliwanag ko nito. Maraming nagko-comment doon sa una nating video na kung saan sasabihin nila paulit-ulit. Ayan. Isa yan sa mga hindi natututo na isang tao pag yan ang rason. Yun ang mindset na sasabihin nila paulit-ulit. So sa training, kahit na ilang taong kang mag-training, paulit-ulit ang turo niyan. Pero tandaan natin, yung paulit-ulit niyan, marami pa rin hindi natututo, no? So kung sa paulit-ulit nga, hindi natututo sa isang salita pa kaya. Kaya ang mga officer or mga trainer is talagang paulit-ulit lang din yan ginagawa para mas matuto, mas maraming malalaman yung mga ka-59. So ganun siya mga ka-59. Kaya yung mga nagko-comment dyan na paulit-ulit, sige lang, ibig sabihin, pag ganun ang mindset mo, hindi ka matututo. Ganun lang kasimple yan. Pero pag marunong ka makinig at sumunod doon sa mga magagandang turo, sure yan, matututo ka at maging professional ka. Unang-una, mag-training ka. Huwag ka magpalakad ng lisensya para malaman mo. At least, kahit nag-PLTC ka lang naman, at kung mamaster mo na, yung mga dapat gawin, ay nasa iyo na yung kung mag-non-appearance ka. Pero dapat mag-training ka talaga. Hindi yung nagpalakad ka ng lisensya, di ka dumaan sa training, di mo talaga alam kung anong trabaho ng security guard. Kaya kung sino ka man at ikaw yan, ikaw yan. Wala kang alam pag nag-comment ka ng hindi maganda. So, doon naman sa mga tagapanood natin na mga hindi SG, eh, malalaman naman natin sa comment na talagang pag hindi sila train sa ganun is hindi nila alam yung kanila mga sinasabi. So, yun, sana matuto tayo mga ka-59. Unang-una, yung appearance talaga natin, no? Personality natin, dapat maayos. Fit, wala bigote, lahat maayos yung panuot natin ng uniforme at maayos yung ating pananalita, no? Sa kapwa, sa customer. So, dyan ka matatawag na isang professional security guard. Kasi kung bastos ka, arrogante ka, is hindi ka professional. Isa kang, kumbaga, kaya nga ang tawag sa'yo is gwardiya ka lang minsan. Kasi nga ganun ang iba nating mga katropa Lalo na kung hindi talaga dumaan sa training. So ayan, thank you very much po. Shout out muli sa ating mga ka-59 na mga solid nating taga-subaybay. Thank you muli sa ating mga viewers sa ating Facebook at umabot ng 300 plus yung 300,000 mahigit yung ating views. Then syempre thank you din sa ating mga kakilala, kaibigan na nakasubaybay dito sa ating mga upload video. Sir Johnny Villarin, thank you sa taga-subaybay natin yan sa ating mga upload video. At syempre sa ating dating boss, 2002. Yan, shout out sir. At sa ating mga taga-panood ng mga ka-59. Message lang kayo, mag-ano kayo, comment kayo sa comment section. May tanong kayo, tanongin nyo ako at sasagutin natin, ipapaliwanag natin sa mga susunod na video. Paki-like, ganyan, like, pindutin nyo yung like, then i-share. I-share po yung video natin sa inyong Facebook account at sa inyong YouTube account. Then, at syempre, paki-comment sa comment section kung anong gusto nyo sabihin. Negative man yan o positive, no problem yan. Then, syempre, huwag kalimutan mag-subscribe at syempre, follow sa ating Facebook account. So, maraming salamat din po sa mga nag-follow at nag-subscribe sa ating Facebook at sa ating YouTube channel. Okay, thank you very much po at mabuhay po muli. Kuya Isko Official, ang ating isang channel, Gwapong Biyahero TV at yung ating Facebook na ito, Charles Francisco. So mga ka-59, thank you. Mabuhay.
1, 2, 3, come on!